Yan guys. Hapunan ni mama oh. Siya na akong gipakaon para dili ma-stroke ning iyang kuan ang iyang tiil noon na sige diaper siya permente, di na noon siya makatindog, lisod na noon ko kaayo. Kay di na siya madasa kubita nga ako ra usa sa una kaya nako. Karon di na. Di na gyud ako kaya nga dad-on siya kay di naman siya makatindog, di para sa una. Kaya ayan, hapunan niya, isang kutsarang kanin, tapos puro gulay na yan. Oh, hinalo ko, nirambol ko yan, dahon at sa kalabasa. Ganyan ang pagkain niya dito ngayon sa akin. Hindi makareklamo. <laughs> Hindi makareklamo. Sige. Ay, ayo pagdadatanan. Siya makareklamo sa ko, alami man kuno akong utan, bisag asin lang. O di ba? Kahit papaano magalaw man lang niya ang kamay niya para dili manggahi. Kay kung ako pa siyang subuan, nako. Wala na, hindi na niya magamit ang kamay niya, parang naninigas na. Kailangan talaga na matuto siya na ano. Pag medyo basa lang yung gulay, susubuan ko siya. Pag medyo basa, kasi matapon. Ayan, parang kanin na lang na nirambol ko yung ano. Hinalo ko yung gulay ko na pinakulo din. Bye-bye na guys.